Uy, tulog ka pa. Bakit? Saan pupunta? Sabi ni Dar, alis daw ako ng alis.
Hmm.
Wag daw, wag daw ako umalis.
Saan kayo pupunta?
Papahinga nga muna kami.
Saan?
Puntahan kaya muna namin si L B. Ano namin kung anong aano niya.
Mm.
Sinasabi rin kasi na hindi pinapagawa raw yun.
Mga buddy si Kuya Jan tulog.
Lalo na tungkol sa ano, sa iglesia.
O, sige po. Papasyalan nyo doon muna?
Kung pinapapunta nga, kasi nung pag-alis daw namin, kinabukasan, dumating si L B. Kasi nga, chinachat, nagchat-chat yung dalawa eh.
Oo.
Ayun, yun ang mensahe sa amin eh. Eto naman, ewan ko. Parang nga makapahipahinga rin. Pero hindi, pero ewan lang, hindi naman kami pinapatulog doon ni ano eh.
Ah, puntahan nyo muna. Hindi, kung sakaling ano na, kung sakaling kung sakaling may bahay doon, di ba marami kasing paupahan doon sa kanila, no?
Nila. Saan?
Doon sa kanila, kung sakali, di tulong na lang kami.
Ah, oo. Dati na, dati na, ano nga eh, pinapaganap nga kami dun yun eh.
Oo. Eh, yung sinasabi nyo pala dati na ano, Nay, yung sinasabi nyo na alam nyo yung paupahan, meron pa?
Bigla lang silang umalis. Yung ay, inaano namin, yung apo nga nung nag-asawa kong matanda.
Ah, uh, edi pag may nakita ulit po kayo.
May paupahan sila doon. Ngayon naman, ewan lang, baka magkagulo rin.
Doon kila, malapit kila Ate El.
Minsan kasi hindi kami nagkakasundo niyan eh.
Malapit kasi kila Ate Elvin na may mga paupahan doon. Kung meron, di
Ah, malapit. Eh, mahirap nga eh.
mahirap po na
Mm, kasi marami ng ano ngayon. Katulad noon, madali ka lang makahanap.
hindi na, eh, saan kayo titira kung wala tayong makitang upahan?
Kaya nga, yun ang tanong. Hindi, magtatanong din kami sa kanila. Kasi sabihin, gagawa sila doon. Hindi naman na, ewan namin kung natuloy na.
Pero kung gagawan na, payag kayo.
Ewan ko sa kanya, ba't nga hindi niya ginagawa? Sabi niya, ay, hindi naman ginagawa. Oh.
Gagawin na, papayag po kayo doon.
Oo rin, pwede rin.
O, gano'n na lang po.
Yung ang problema nga rin nila yung mga materyales.
Para may matuluyan po kayo.
Ewan lang, kung ano.
Kaysa mangupahan po kayo, nanay.
Yung mga pang kasi mahal.
Oo.
May paupahan sila eh, three thousand nga lang. Ngayon, yung dati rin namin tinanong.
Sino? Hindi, mas maganda na yung iuupa natin katulad niyan, six thousand. Kunyari, dalawang buwan kasi yun eh, one month advance, one month deposit. E di, six thousand agad yun.
Kano? Oo nga.
Minsan, humihingi pa sila ng depositong dalawang buwan. Eh, nine thousand na yun.
Pag ako napatayo dun, wag na sa likuran. Ang hirap kasi. Alam mo kung ba't mahirap?
Hmm.
Dinadaanan mo yung mga yun, eh, nagre-, mga nagrereklamo.
May mga bata kasi. Wala namang daanan pa gano'n, eh, sana mag maganda may daanan 'tsaka ano din, eh, yung 'pag ano rin, mga ano sila, naninita kasi.
Mm.
Yan may daanan ding isa, may 'di ba sa balon ka dadaan nag-aano rin, mga siga, eh, ayaw magpadaan. <laughs> Kung ako lang gano'n magpapadaan ako, eh. Ano kasi yan, eh, alam mo yung may mga kilalang mga nagche-checkpoint? Oh.
Si Kuya Jan, tulog na tulog mga buddy, oh.
Inaano kasi ito, napupuyat kasi ito, eh.
Napupuyat?
Napupuyat yan siyempre, lalo 'pag ano kami sa kalsada kami. Kapag siga siya napupuyat siya.
Tulog, tulog na tulog, oh.
Ewan ko lang kagabi kung napuyat yan, nandun kami sa ano kasi yung kuya niya, yung naligaw, maraming ninang. Yan nga isa isa si Emily ninang din. Mababait naman sila, eh, walang ano. Ah, minsan wala kaming matulugan nakitulog kami.
Mm.
Ewan ko lang nga kung anong sasabihin nun, eh. Din dito napapagod 'to, nakakaawa 'tong bata na 'to, napapagod nakakapagod kasi maglakad, eh.
Tirahan. Oh, kawawa ka talaga, Nay.
Lakad-lakad pa ganito, minsan walang pamasahe.
Mm. Mm.
Gisingin ko na 'to?
Oh, tulog pa eh. Mamaya na, Nay. Maaga pa naman. Ah, pagkagising na lang, altas almusal na ha. Hmm, gising ka na kuya dyan. Nay, pandesal. Hmm, mainit pa.
Patong dito sa karton.
Kain muna kayo.
Thank you po.
Malapit-lapit lang din naman sila ano rito, eh.
Tapos kain kayo. Ah, Nay, mag-almusal kayo.
Ah, kape.
Ano, kanin.
Ah, kanin.
Budget nyo. Kuya dyan. Sige lang.
Nasaan po?
Mamaya na, teka pababain mo muna ako.
Alalayan mo si nanay dyan. Dyan, alalayan mo si nanay.
Ayoko na, ayoko naman yan.
Kaya?
Ah.
Ah.
Ewan mo. Ikaw Dar?
Ikaw, Kuya Jan, ikaw muna magdesisyon.
Ka-vibes mo ba sila, ka-vibes mo sila?
Ikaw na magdesisyon, Kuya Jan, para sa, sa inyo.
Ka-vibes naman daw nila 'no.
Kaysa wala kayong matirhan.
Ah, kasi minsan sabi mo magsusuntukan kayo ni Eman. <laughs>
Hindi, ano lang yun, laro-laro.
Biro, biruan lang. Ikaw muna magdesisyon, Kuya Jan, ha?
Mga kaibigan ko yun, eh.
Ikaw muna mag-ano.
Ano yun po?
Magdesisyon kung gusto mo doon. Dapat,
Mm.
Kaya nga minsan sinasabi ko kariton na lang paano mo, negosyo.
hindi. Ikaw, payag ka, payag ka bang umano sa kariton?
Para kumikita ka ma kumikita ka, 'di ba?
Oy, buddy. Payag ka bang, ay, Nay, dito, Nay.
Dati nagtinda na 'to ng fishball, eh.
Payag ka bang tumira sa kariton? Kuya Jan?
Kariton?
Oo. Tagal mo muna. Oo.
Sakay, boss? May sakay.
Ha?
Mahirap maglakad eh. <laughs> Hindi.
Alis kayo ba?
Kagabi lang.
Ba talaga pag ano, sikat ah.
Ha? Wow! Sikat! Sikat, Chupoy. <laughs> Kukunin mo na yung bike mo? O mamaya na pagbalik nyo? Bagong gising.
Kakagising ko lang.
Kakagising ka. So, ayun.
Yan, kakausapin muna po namin si Ate El.
O, kausapin nyo muna ha.
Tapos sabihin ko na lang po sa inyo kung anong sinabi.
Kung ano sinabi. O, balik ka na lang ha.
Okey.
Kahit ikaw, kahit, kahit ikaw na lang mabalik, mamaya, andun muna si nanay tapos balik ka sa akin, no?
Okey. Ayaw nga ni mama, eh, 'pag ano.
Na ikaw lang mag-isa?
Oo, yung pumunta nga sana ako dito, eh, sabi niya, "Huwag na, baka di ka pabalik." <chuckles>
Hindi ba? Hindi naman, paba, pababalikin naman kita. Sayang kasi eh, no? Ah, sige, sige na. Si nanay, nagmamadali si nanay, oh. Baka, tawa, baka tumakas ka na naman kung saan ka na naman pumunta.
Hindi nga, kailangan nga namin malaman, 'di ba?
Oo.
Kasi nga napapagod na nga.
Oh, hindi.
Ito nga nakakaawa, eh, napapagod.
Kaya ma, kawawa talaga siya, nay. Maawa ka sa kanya, <laughs> nay.
Kaya nga sabi niya sa'kin, "Ikaw ano ka, eh, yung paalis-alis." Pati nga din do'n kala Grace, hindi daw ako umano pumirme.
Oo nga po. Kuya Jan, nag, naglayas na naman si Kuya Jan. May gamit, may gamit pa kayo doon.
Aga pa ngayon. Ah.
Sa akin.
Wala, 'di pa naman kami makakalaba, eh.
Oo. Oo.
Paunti-unti lang laba namin.
Hmm. Uh, dito muna ako at mag, ano lang muna ako ng mga bata. Kaya balik ka ha.
Thank you po.
Huwag kayong alis na ha. Balik kayo sa akin.